When God commands a difficult task, He sometimes sends additional messengers to encourage His people to obey.
Hmm.
So, kapag ang Diyos ay nag-utos ng mahirap na trabaho, laging nagpapadala yan ng mensahero.
Papadala ng
Additional messenger. So, ano yung additional messenger niya? Angel.
angels.
Angels ang hilig ng Diyos magpadala.
Alam niyo ba na only the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints ang nagtuturo kung paano natin madidistinguish o makikilala ang kung tunay na messenger yun na galing sa Diyos. Pwede rin kasing magpanggap ng kalaban as angel. He can appear as angel.
So, ano ang gagawin natin kung sakali man ang kausap mo ay talagang totoong messenger ng Lord?
Oo.
Kasi sa palagay ko, yung mga basher natin dito, ibang angel ata ang kausap.
Diba?
Mm.
Meron tatlong pamamaraan kung paano natin malalaman kung ito ba ay uh, tunay na mensahero o angel mula sa langit mm. o mag nagpapanggap na kalaban.
Oo.
Oo.
Anghel ni Satanas.
Yes.
Baka mga pastor ninyo nakausap na si Satanas, ha? Hindi nyo alam. Alam nyo, messenger ng Lord kausap. Makapagturo, eh, kala mo alam yung sinasabi.
Sa, sa section one hundred twenty-nine ng Doctrine and Covenants, ito ay uh, revelation ito ha, uh, kay Joseph Smith bilang propeta para natin malaman kung ito ba ay totoong galing sa langit o sa diablo.
Okay?
Number one, there are two kinds of beings in heaven, namely angels who are resurrected personages, having bodies of flesh and bones. For instance, Jesus said, "Handle me and see, for a spirit hath not flesh and bones, as ye see me have." Secondly, the spirits of just men, made perfect, they who are not resurrected, but inherit the same glory. Oh, magkaiba sila pala. Yung isa may katawan, may flesh and bones.
Isa.
Yung isa spirits lang na just, no, na na ginawang perfect.
Pero, just, uh,
Oo.
same glory.
Same glory.
Uh, pero spirit sila.
Mm.
Iba may katawan, resurrected.
Oo, yung ibang angels may katawan, mahawakan mong ganyan, no? May buto, laman. Oo. Yung ibang angel, spirit lang, but made perfect, but same glory ng katulad ng isa.
When a messenger comes saying, he has a message from God, offer him your hands.
O, ayan.
So, kunyari may,
Oo, halimbawa, nagpakita ko sa iyo ngayon. Sabi ko, I am a messenger. I have a message for you.
so, ang gagawin ko, i-offer ko sa yung kamay ko.
If he be an angel, he will do so, and you will feel his hand.
Kung totoo akong anghel, makikipagkamay din ako sa'yo kasi totoo akong anghel.
Ah, mahawak.
Ano mararamdaman mo?
Kamay.
Mararamdaman mo ang kamay ko.
Kamay mismo.
If he be the spirit of a just man, made perfect, he will come in his glory, for that is the only way he can appear. Ask him to shake hands with you, but he will not move, because it is contrary to the order of heaven for a just man to deceive, but he will still deliver his message.
Ah, so ito naman, kung, kung ang nagpakita naman sa'yo ay messenger din, pero spirit lang siya, pag in-offer ko yung kamay ko sa'yo,
Ayun. Ay messenger din, hindi siya gagalaw. Kasi yun ay labag sa Ah, common sense din.
kautusan.
Alam ka namang, abutin ko yung kamay mo, eh, ano mararamdaman mo?
Oh, wala, espiritu yan.
Espiritu yun eh.
Hmm, tama.
Pero, i-deliver ko pa rin sa'yo ang message.
Tama.
Ayun.
Pero ito yung warning.
Ito, ito yung warning ha. If it be the devil, as an angel of light, when you ask him to shake hands, he will offer you his hand, and you will not feel anything. You may therefore detect him. There are three grand keys whereby you may know whether any administration is from God.
Yun, nakakatakot.
Yun ang, yun ang paraan, Kuya Jack, para malaman natin kung ang isang messenger ay galing talaga sa langit o si Satanas. Anong sabi doon sa huli? Kung si Satanas yun?
Hindi man si Satanas, kung sinabi nating devil, kampo ni Satanas.
Oo, marami sila eh.
Oo. So kapag sinabi niya na ako ay mensahero,
Oo.
susubukan kitang malaman kung ikaw ay totoo.
Oo.
Shake hands tayo. Shake hands din siya.
Makikipag-shake hands. Shake hands din siya.
Pero pag lumusot yung kamay mo, takbo ka.
Wala kang mararamdaman.
Takbo ka.
<laughs>
Huwag ka na makipag-usap. Baka kung ano pa instruct sa'yo.
Kasi tandaan nyo, yung number two na, na messenger, hindi siya gagalaw. Kasi spirit siya eh.
Hmm. Spiritual.
Pero dineliver niya yung message niya.
That's right.
Si Satan kasi, nung kinast out siya ng Diyos, kasama ng mga angels niya, mga kapatid natin, hanggang ngayon wala silang body of flesh and bones.
Ayun po, wala.
Kaya dapat, ang mali ni Satanas, dapat di siya makipag-shake hands. <laughs>
Eh wala, deceiving eh. So ilan sa inyo dyan, ang mga nagtuturo dyan, ang hindi katotohanan, ang nakipag-shake hands pero lumusot yung kamay.
Oo. Ayun.
Sana hindi kayo yan ha.
Sana.
Sana hindi pa kayo umabot sa ganyan dahil dyan nyo madedetermine kung ang kausap nyo ay totoong anghel. So ang Diyos, tulad ng sinasabi natin, pag ito ay nagbibigay ng commandment na napaka, napakahirap sundin, ay nagpapadala rin siya ng mga additional messenger.
Napakahirap sundin.